Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Okay, wala pong interesado sa MC number 3. Mag-move po tayo sa MC number 4. Motor Star naman po siya.
Kahit siguro pamigay mo yan.
Ang selling price po namin is 44,120.
Wala nang kukuha niyan. What?
MC number 4, 44,120. Lahat po ng interesado sa MC number
Kinakancel niya eh. Pinakialaman ba naman?
Sarap mag-drive. Yan o. Drive-drive lang. Ng manibela. Naglalakad nga lang.
<laughs> Kala ko pa naman.
Butas! Maglalakad lang oh.
Tinulak lang pala.
你上医院看过没有？
Kulit talaga ni Jollibee, no? <laughs>
Everyday po, ganito lang po yung ginagawa ko. Kapag gabi po, umaalis na po ako para bilhan sila ng Jollibee.
Fake story prank.
Di totoo yan.
O kaya minsan sa 7-Eleven, binibilhan ko sila.
Totoo? Hindi na ako gabi. Ano pala yung Jollibee sa umaga? Ano yun?
Ginagawa mo ate.
No, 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 no.
<laughs> May palaklak pa.
Sorry, sorry.
Ang damay pa. Pati driver nakatulog na. Sobrang lamig. Inutusan kang kumuha ng okra. <laughs> Pati puno eh, kinuha na. <laughs> Ah, paniguro na yan. Ano ang kulang sa akin? Ano nga ba? Kulang sa kagwapuhan.
Okay ate, for 1,000 pesos.
Na personal eh.
Kung ang whistle ay pito, ano naman ang whisper? Napkin!
<laughs> From this to this.
I don't want peace. I want problems always.
Lupit niya.
No, no.
Ginagawa mo.
Boa tarde, galera. Maguila Mudanças, mais uma vez, sexta-feira, dia 2/6/2023, às 4 horas da tarde. Essa vai pro Caio, ó, dancinha. Tu, tchá, tchá, tu, tchá, tu, tchá, Tu, tchá, tu, tchá, tchá, tu, tchá, tu, olha o passinho do Maguila, com a geladeira na mão, ele manda o passinho.
Sumayaw. <laughs> Grabe naman bitchin yan eh. Para saan naman yan? Ako naman yung kakain yan.
I want problems always.
Ginagawa mo.
Jet ski o motor. Iba yung mga idol eh. Kinalawang na yan.
I want problems always.
Kabisadong kabisado niya eh.
Pabili.
Ano yan?
Paminta nga po.
Anong paminta?
Yung wasak.
Anong wasak?
Pamintang wasak.
Sabi ni Mama.
Anong wasak?
Ay, durog pala.
Ay, ito na.
<laughs>
Durog, hindi wasak.
Pareho lang yun.
Yan. Salamat po.
Pasa, pasa. Pinapos eh. Bilis ah.
Bahala ka sa buhay mo.
Durog. <laughs> Natakot. Sarap naman yan. Nilaga man eh.
Ayaw nyo, tapong ko to. Balot lang. Balot lang.
Asa man ka dong?
Kuan, nangita kog bra.
Bra?
Oo. Bra sa akong uyab ba?
Oh, asa man?
Hanap siya ng bra.
Yung ana, ah, sukod. Sukod din na, sukod. Sige.
Grabe na yung panukat niya.
Di, murag
Gamay, gamay ka na. Kani, kani, kani ito. Murag igo na.
Gamay ra gyud.
Gamay ra.
Gamay gyapon.
Kani.
Ada ra. Ay mao na, sigo na.
Murag maog yun.
Yo. Agaw.
<laughs> Oh, may mali ah. Baliktad ata.
Next cover po, Dance With My Father. Dance with my father, we should stick together. I know I said I never think I wasn't better alone.
Feel na feel pa eh.
Wala, ang cute. Ikaw ano?
<laughs> Mas malaki. Gamit pa. Automatic sukli.
Boss, may soft drinks kayo?
Meron po.
Yung Royal, isa lang.
Ah, meron. Sige. Kulang ako.
Oo, sige po.
Sorry. Manyugo.
May gagatan ka, di ba?
Meron gata, tulingan.
Tinikwat pa.
Ito na yung ano, soft drinks.
Ay. Ah, bayad po pala. Bayad. Ayan po.
Kuya, sukli.
Ah, andyan na sa baba. Nasa ilalim ng panyo.
Ay.
Kala nyo.
Kuya, kulang 55 lang to eh.
Oh, ba't 55
Kano ba to? 15 lang to ah.
Oo, tapos kumuha kayo ng nyug.
Ah, kasama na yung nyug dun?
Oo, kasama.
Kasama na pala yun nyug. <laughs> Kala nyo ah.
Kung saan ka masaya, doon ka happy.
Malamang.
Hindi totoo yan.